Buenas tardes, damas y caballeros. Uh, short vlog lang ito kasi kumikislap-kislap na naman ang araw ngayon na na umuulan dito. Baka ah, kumikislap-kislap na naman ang ilaw at baka magba-blackout na naman tayo. Okay, so buti naman na uh, itong Office of the Ombudsman under uh, Secret, uh, under Ombudsman Boying Remulla ay tinutulan na nila itong uh, itong foreign trip ni Jinggoy sa Japan, uh, Norway, and Iceland around the time na scheduled na na mailabas ang uh, arrest warrant laban sa kanya. Remember earlier sinabi ni uh, Ombudsman Boying Remulla at ganon naman ganon rin ng kapatid niya si Jonvic Remulla na they are set to uh, file uh, formally uh, sa office ng uh, sa Sandiganbayan office yung uh, kasong um, uh, either plunder or malversation of public funds na non-bailable mga offense yan, kasama na violation of the anti-graft law and bribery. Ah, laban uh, possibly, possibly uh, kay Jinggoy, kay Joel Villanueva kasi nauna yung kaso nila kaysa mga kaso nila Chiz Escudero. Huli na lang yung talagang may directly na link ang mga sila Bryce Hernandez at saka sila Henry Alcantara, itong si si uh, kasama si uh, Robert um, Undersecretary uh, uh, Roberto uh, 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 it, later na lang nila na link itong si Chiz Escudero, ah, Robe, uh, Roberto Bernardo, Undersecretary Roberto Bernardo. Later na lang nila na link uh, itong si si Chiz Escudero, si Nancy Binay, Bong Revilla, ah, sa kasong katiwalian. So uh, nauna talaga kaya uh, mas uh, ma- uh, more likely baka sa first batch uh, kasama na talaga ito si Jinggoy. And sabi ni sabi ni Boying Remulla ay uh, may marami ng malalaking isda ang uh, hindi na mag uh, magki-Christmas sa labas ng uh, kulungan. Kumbaga, they will spend their Christmas dyan sa bagong uh, or or refurbish ah, na jail facility sa Payatas, Quezon City. So most likely kasama talaga ito si Jinggoy, at kung na, natuloy yung filing ng case fifteen days from now or fourteen days from now, eh syempre ang susunod dyan maglalabas ng arrest warrant laban kay Jinggoy at uh, uh, either by the Regional Trial Court or or by the uh, Sandiganbayan. So I am not sure, baka meron pang gagawa sila Jinggoy. Nakikita nila meron pa sila ga- makakagawa ng mga legal maneuver para pigilan yan. Pero I do I doubt uh, kung they can successfully do that. Ha? Uh, I'm sure uh, kung nailabas na yung arrest warrant, ang mangyari dyan, uh, aarestuhin muna sila and then saka na nila, you know, saka na nila harapin ang kaso nila sa korte o sagutin. Uh, kaya uh, it is imperative na na Jinggoy Estrada should be in the country around the time na lumabas yung arrest warrant sa kanya. And it is certain to come. Ha? It is certain to come. Eh bakit uh, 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 pagbigyan pa itong uh, travel request ni Jinggoy? Kasi he has to ask a uh, approve, an approval from the uh, office of the Sandiganbayan kasi habang hindi pa na-file ng kaso laban sa kanya, meron pang ha uh, mga meron pang pending na case ni Jinggoy, the uh, Napoles Lim uh, pork barrel scam, at uh, nakakahalaga yun na uh, one hundred eighty-three million pesos. So that's why uh, out on bail lang siya and he has to ask for the authority and approval from the Sandiganbayan every time he travels. Kasi hindi pa na yung plunder case laban sa kanya, uh, na, na-dismiss na, na-dismiss na all the way sa Supreme Court during the time ni Duterte. At kaya natalo rin ang uh, ang ombudsman kasi ang ombudsman prosecutor ang ang lumalaban sa kaso na yan. Eh alam niyo naman kung, kung sinong ombudsman under Duterte, si Samuel Martires. Kaya siguro tinalo na lang yung kaso. Kaya si Jinggoy at saka si uh, si uh, Bong Revilla ay they were able to secure a dismissal of the plunder cases filed against them. Kaya nakalabas sila ngayon, out, out on bail sila. So isipin nyo na ang dami talagang kasalanan sa bansa ng mga Duterte. Kasi, kasi kung hindi na hindi nila uh, hinayaan ng ombudsman imaniobra o isabotahe ang kaso ni Jinggoy at ni ni uh, Bong Revilla, ha? They could have saved the country billions. Hindi pa hindi sana nadagdagan yung laking pera na wala sa atin, billions, ha, sa pork barrel at saka sa insertions ni Jinggoy at saka ni Bong Revilla. So ngayon, finally, hopefully, for good, hindi na maulit yung nangyari kay Duterte, hopefully for good, ma the law should uh, catch up on Jinggoy. Pero yun lang, uh, nakakabahala lang itong uh, itong aksyon ng ng Sandiganbayan na under uh, divi- sa division ni Judge Hito, uh, Sandiganbayan Judge uh, uh, Justice Hito, kung saan hiningi niya ang ombudsman at saka si Jinggoy magkomento ukol dito sa bagay na ito and for Jinggoy to submit uh, complete documentation including approval from uh, Senate President Tito Sotto. Sana hindi ito i-approve rin ni Tito Sotto. Ha? So, uh, nag-set pa ang uh, uh, fifth Division ng Ombudsman uh, ng uh, uh, hearing ah, uh, uh, regarding the uh, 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 regarding the planned travel ni Jinggoy to Japan on December twenty-six to thirty-one, twenty twenty-five, and to Norway and Iceland and Austria pala on January five to fifteen. Ah, sarap naman, no? Ah, Christmas, ah, Christmas and New Year, ha? Christmas and New Year abroad. Yan. Ah, ah, so ang uh, ang ombudsman, ah, ang Sandiganbayan, ah, hiningan si Jinggoy, as we reported earlier, na uh, ipakita sa kanila yung intended travels, plane ticket, hotel bookings, ah, detailed itinerary, kung saan-saan siya pupunta, uh, and undertakings or promise of uh, his two counsel, na isa yan ay uh, yung kaibigan ko, si Noel Malaya. Ang ganda ng asawa niyan. Parang Miss Universe. <laughs> <laughs> Attorney, how are you? Miss you, ha? Miss you. Okay. And also your wife, who is my friend. Ha? Okay. Ha? So, uh, at uh, uh, so, ang maganda dito, tinutulan, tinutulan ng uh, Office of the Ombudsman itong uh, uh, travel na ito dahil uh, sabi nila, uh, baka ma-timing ito, ah, baka matapat ito doon sa date na maisyuhan na yung warrant kay Jinggoy. Kasi ang uh, travel time nito ay uh, December twenty-six ah, to thirty-one sa Japan and uh, January five to fifteen sa Norway, Iceland, Austria. Eh kung matuloy yung uh, yung schedule ni ni Ombudsman Remulla, yung December fifteen, which is fourteen days from now, eh di by the time na ma-tra- matuloy ang travel nila, wala na, basa, baka nakakulungan na. Nasa kulungan na si Jinggoy or uh, tumakas na after na issuean siya ng warrant of arrest, kagaya ng ginagawa ngayon ni ni Bato de la Rosa. Ha? Kaya sabi nitong si uh, si prosecutor, Ombudsman na Prosecutor Lenny Padaca, ha? Uh, ng Office of the uh, Special Prosecutor, uh, nag-file na sila ng written opposition against Estrada's travel motion to travel to Japan. At ganun rin, they also oppose his his planned travel to Norway, Aus, Iceland, and Austria. Ah? At uh, sabi pa ni Prosecutor Padaca, uh, Jing Estrada is already facing investigation in connection with the flood control scam. And the court should take caution. Mag-ingat dapat ang korte na huwag pagbigyan itong hiling ni Jinggoy. Kasi talaga naman na you don't have to be a justice to realize na flight risk talaga si Jinggoy. Ah? Sabi pa ni Prosecutor Padaca, we refer to the previous arg- argument that there is no absolute necessity to travel. Hindi daw talaga kay hindi daw talaga kailangan mag-travel. Bakasyon lang man ito eh. And we would like the court to take judicial notice of the fact that the Independent Commission for Infrastructure has requ- has requested the inclusion of Senator Estrada in the lookout bulletin.
order because of his alleged involvement in flood control scam. We would like this court to take caution against granting the motion. So yun, dapat itong Sandiganbayan ay hindi na mag-grant ang motion. Sana may batas ka sa Pilipinas kung sino man justice or sino man judge na bigyan ng travel order ang isang opisyal at uh, tumakas ito, tumakas ito. Dapat palit ulo. Dapat yung opisyal na nagbigay ng travel order, dapat siya ang ikulong. Dapat ito nangyari kay Martin Romualdez na nagbigay ng travel order sa pekeng uh, pekeng medical uh, check-up daw ni ni uh, ni uh, uh, Congressman uh, Zaldy Co. Ah, dapat ngayon, di bumalik si Zaldy Co, dapat palit ulo. Ang makulong dapat si Romualdez. Kasi nagkontsaba sila paalisin si sa paalisin at patakasan si uh, si Zaldy Co. Ah. So uh, kaya kailangan ng travel order si Jinggoy Estrada dahil nakaharap siya ng eleven counts of graft before the fifth Division in connection with the alleged misuse of the Priority Development Assistance Funds or pork barrel during his term as senator in, in two thousand four to twenty twelve, kung saan naakusahan siya ng uh, uh, receiving one hundred eighty-three million worth of kickbacks or commission from the alleged pork barrel ma- scam mastermind Janet Lim Napoles, ah, with regards to his Priority Development Assistance Funds. Ah. Yan. At uh, ang ombudsman na, na kinasuhan si Jinggoy in twenty fourteen, sinabi karamihan nito yung ay uh, kwan, ay uh, ghost projects kagaya yung uh, ten million bulati ni Senator nung congressman pa siya, ni ngayon Senator uh, uh, Rodante Marcolit, Marcoleta and also Senator uh, Joel Villanueva na na-clear din ni Martires. Ang galing nyo talaga. Ang pinaka-corrupt friendly talaga ang Duterte administration. Pinaka-corrupt friendly talaga. Kumbaga, sinong corrupt, yun ang mahal ni Duterte. Kasi wala, wala na convict during the time ni Martires. Wala. Ah? So, yan. Uh, So, kung maalala natin, si Jinggoy ay kasama sa mga first batch na na, na link sa sa flood control scam, kasama si Joel Villanueva, si Zaldy Co, uh, former Caloocan Congresswoman Mary Michi Cajayon, Commission on Audit Commissioner Mario Lipana, and Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo. Yan. So, uh, I hope, uh, I hope uh, the oh, the Sandiganbayan will uh, will look at this uh, uh, from the point of uh, with caution as uh, as warned by the Ombudsman, uh, uh, by, by the officer of the uh, prosecution office of the Office of the Ombudsman. Dahil talagang flight risk talaga si Jinggoy. Madali lang man mag uh, kwan, eh, madali lang man mag uh, uh, mag-book ng ticket, madali lang man mag-hire ng travel company. Anyway, kung let's say uh, force majeure o yung sinasabi nila na beyond your yung control mo, yung uh, napigil yung travel mo, pwede mo naman makuha if not kalahati or full refund ng mga basta lang maaga ka mag-cancel. O, di ba? <laughs> Wala lang yan. At kahit pa hindi na hindi na mabawi ang reservation fee sa ticket at saka sa uh, travel ah, uh, travel uh, agency, eh barya lang yan sa kanya. Magkano lang siguro sa Japan? Ah, uh, syempre class sila diyan, siguro mga two hundred, three hundred thousand. Okay na yan, ayos-ayos ng buto. Shopping five hundred thousand, barya lang. Ah, uh, kwan rin, Iceland, Norway, Austria, ten days. Mali, uh, maganda na yun, mga two million. Okay na yung two million. one million lang nga. Ka- happy ka na talaga dyan. Happy ka na eh. one million lang eh. Sila, siyempre sila, mga mayaman yan, mga three million, happy na. So, kung ma, hindi na mabawi yan, okay lang. <laughs> Ha? Kasi uh, ang importante, matakasan niya yung kanya, yung arrest warrant. <laughs> So, klarong-klaro eh, parang pinapalabas lang na parang uh, uh, regular travel lang na, pero hindi na yan. Hindi na yan babalik kasi lalo na kay Jinggoy. Dapat nga binabantayan na si Jinggoy eh. Bal at si uh, Bong Revilla.
Alam na nila yung yung uh, experience sa kulungan eh. Siyempre, de, alam na nila hindi na sila babalik yan. Ha? Uh, iba talaga. Lalo na ito, buti nga yun sila sa kwan ata, sa detention facility nila sa Camp Crame, kanya-kanyang room sila eh. Ito hindi, mga bunker beds. Sama-sama sila lahat. Eh, sino magsasama kay Jinggoy sa isang room? Baka papayod, papayat yun ng husto. Kagaya ni Kwan, Zaldy Co. So, di ba? <laughs> Doon sa Kwan, meron pa nga sinasabi, si Bong Revilla, meron pa isang uh, artista na nasangkot rin sa isang uh, criminal issue ngayon na pabisita-bisita kay Jinggoy, o di ba? Ah, kay Kwan, kay Bong Revilla. Ha? O yun. Ah, German ang pangalan <laughs> ng artista na yun. So, <laughs> yung favorite German name. Okay. So, um, so mas lalo na, mas lalo na ngayon na bunker bed lang sila diyan, na magkwan sila. <laughs> Siguro lahat yung uh, uh, mga kwan dyan. Then common shower. So siguro lahat dyan na kung nagsha-shower, naka, naka-towel kung kasama si Jinggoy. <laughs> Yung mga kalalakihan dyan. <laughs> O, sige na, hanggang dito na tayo. Baka mag-brown out na sa <laughs> sa mga kwan natin. <laughs> Okay. So yun, I we really hope and pray, ha. I-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog. Let's help warn the Sandiganbayan uh, not to grant, not to grant this uh, travel authority. Okay? So hanggang dito lang muna tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Good afternoon to all and see you in my next vlog.